Hi! Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa gawain na kung saan tayo po ay magkakaroon ng pagtatalakay sa tinatawag na mga sitas. Ngayon po, meron pa tayong isang aralin. Sabi sa Ebanghelyo ni San Marcos sa Kapitulo 7, versikulo 1 hanggang 13. At nakisama sa kanila ang mga Pariseo at ilan sa mga eskriba na nagsipanggaling sa Jerusalem. Ngayon po, kung aralin natin, ang ating dakilang Panginoon ay nangaral, nagpagaling ng mga karamdaman, nakihalubilo sa kanila yung mga Pariseo. Ano po yung mga Pariseo? Ang mga Pariseo ay yung tinatawag na tagapagtanggol ng mga kautusan. Defender of the law. Ngayon, sino ba yung mga tagapagtanggol ng kautusan sa panahon natin? Yung kautusan sa panahon natin, ito na yung tinatawag na batas, konstitusyon, and bylaws. Sino yung mga tagapagtanggol nito? Yung mga abogado. Kaya kung titingnan natin, sa panahon natin, ang mga Pariseo, mga abogado na kayang pilipitin ang hustisya. Kapag mahal ang bayad, kayang manalo. Kapag wala kang pera, kaya kang ipatalo kahit panalo ka na. Yan yung mga tagapagtanggol ng kautusan. Mga tinatawag na mapagpaimbabaw, plastic. Magagaling, nakasulat pa mga pangalan, sikat ng isang pamilyang abogado. Pero kapag wala kang pera, kaya kang ipatalo. Bawasan lang yung mga ebidensya, itago lang, at hindi ilabas, talo na. Kaya kung titingnan natin, bakit nakikihalubilo dito yung mga Pariseo sa ating dakilang? At yung mga eskriba naman, ito naman yung mga writer. Sa atin, tagagawa ng batas, mga kongreso.
Ngayon, ano ang pinakalayunin nila para makisama sila sa ating dakilang Panginoon? Nag-observe sila. At kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay na marurumi, sa makatuwid bagay mga kamay na hindi hinugasan. Ibig sabihin, naging observer sila na nakikita ng mga Pariseo at ng mga eskriba na nung una, pumili ang ating dakilang Panginoon ng 12 alagad at napapansin nila yung ginagawa ng 12 alagad na kumikitil sila ng uhay, pagkatapos kinakain nila, pero yung kanilang kamay marurumi. Kasi po tumitingin sila sa panlabas na kalagayan. Ngayon, ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Sabi dito, sapagkat ang mga Pariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain, kundi muna maghuhugas na maingat ng mga kamay na pinangahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda. Kaya kung aralin natin, ang paghuhugas pala ng kamay ay mula sa salit-saling sabi ng matatanda. Ang kumain na hindi maghugas ng kamay, galing yan sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Ngayon, kung aralin natin, sino ba yung nagpapatupad ng maghugas ng kamay bago kumain? Sa panahon natin ngayon, Department of Health. Pinaghuhugas ng kamay para daw makaiwas sa mga mikrobyo at bakterya. Na iyan pala ay galing sa salit-saling sabi ng matatanda. Aralin natin, ano ba ang logo ng DOH? May nakapulupot na ahas. Sino ba ang matandang ahas? Ang diablo. Sa makatuwid, mula sa aral ng diablo ang paghuhugas ng kamay. Kung kumain tayo, dumampot ka ng tinapay, diretso mong kinain, hindi ka naghugas ng kamay, hindi po nakapapahamak sa tao. Bakit? Anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Ang pumapasok sa ating bibig ay hindi nakasasama o nakapapahamak. Dahil yan, meron tayong sapat na enzyme, resistensya na ipinagkaloob ng Diyos para labanan yung bad bacteria na pumapasok sa ating katawang laman. Kasi nilikha ng Diyos, perfecto ang ating katawan.
Kaya kung aralin natin, ang ating katawan, kahit yan po ay masugatan. Halimbawa, sumabit tayo sa pako, nasugatan, kahit hindi mo yan gamutin, kusa po yan gagaling. Dahil meron tayong sariling doktor sa ating katawan. Ngayon, ano naman ang ipinapatupad nitong mga naghuhugas ng kamay? Walang iba, ang sanayin ang ating katawan na uminom ng mga antibiotics, ng mga gamot galing sa pharmaceutical company, upang sa ganon, sirain ang ating lamang loob sa ating katawan. Pansinin na lang natin. Kumuha tayo ng kapsula. Buksan natin, ilagay natin sa tubig, lusawin natin. Merong latak at merong nakalutang na tinatawag yan, extender o kaya gaw-gaw. Yan ipapasok pa natin sa ating katawan. Paano kaya kung salain na lang natin? Tanggalin natin lahat yan. Yung matitira, yun ang inumin natin. Baka pwedeng makaganda pa yan sa ating katawan. Hindi na tayo kumakain o umiinom ng gaw-gaw. Hindi ba ga? Kaya kung titingnan natin, yan lahat ay isa ang pinanggalingan. Mapadoktor, pharmaceutical company, kung ano-ano man lahat yan, merong ahas na logo. Iisa lang yan. Panlinlang sa mga tao na kung titingnan natin, bata pa tayo, tinuturuan na tayo, mind conditioning, pinipilipit na sa school pa lang. Kapag ang tao ay may sakit, saan ang punta? Sa halip na magsisi at maghingi ng tawad sa Diyos, marahil pagkakasala lang palang pinanggalingan, anong nangyari? Doktor kagad. Dahil nakalagay, bata pa tayo, connect the dot. May sakit, doktor. Ngayon, di siyempre, nakondisyon tayo sa ganon, ang hanapin natin, meron tayong pananalapi o pera. Pag may sakit, doktor kaagad. Kaya po kung titingnan natin, nandyan lang ang Diyos nag-aantay sa atin, humingi tayo ng tawad. Nandyan yung mga halamang gamot pinatubo ng Diyos, kailangan natin. Bakit hindi natin subukan muna yung mga likhang mula sa Diyos na walang side effect sa ating katawan? Inilagay yan ng Diyos. Well, hindi naman tayo nagtanim. Kapag obserba lang tayo sa ating paligid, may pinatutubo ang Diyos diyan na kailangan natin. Kaso ang tingin natin yan, dahil hindi natin siya kilala, damo. Pero yan pala, kailangan natin.
Hindi ba ka? Dati noon, ang tawa-tawa, tinatanggal lang natin. Yung pansit-pansitan, tinatapon lang natin. Nung malaman natin, meron pala silang mga sangkap na pinakakailangan ng katawan. Ang tawa-tawa kayang pataasin ang ating isang sangkap sa dugo na white blood cell. Kasi kapag ang tao palaging nilalagnat, bumababa po ang white blood cell. Ngayon, pag pinainom mo siya ng tawa-tawa, tataas ang white blood cell. Anong mangyayari? May panlaban siya sa sakit. Kasi po, ang white blood cell, ang trabaho niya, labanan ang sakit. Kaya kung titingnan natin, yun ang pinakasangkap na kailangan ng ating katawan. Bakit naman nandiyan yung mga pansit-pansitan? Kapag tumataas ang acid natin, dahil sa ating mga ini-intake, nandiyan na yung kape, soft drinks, mga tuyo, nagbabad na babad ng ilang linggo sa asin. Kapag yan ang iniinom natin, pagkasama na yung mga inumin ngayon, na kung ano-ano pa, lahat ng yan acidic. Ngayon, kapag ipinasok pa natin yan sa ating katawan, dapat ang ating dugo alkaline nagiging acidic. Kaya nangyayari po niyan, nagkakaroon tayo, nagiging prone ang ating katawan sa karamdaman. Kaya po tayo napapahamak. Yan po ang dapat nating unahin. Alamin, taliksikin natin, marahil yan pala ang makatutulong sa atin. Hindi yung salit-saling sabi ng mga matatanda na iyan pala ang ikapapahamak natin. Na itinuturo din ng mga eskriba at ng mga Pariseo na dapat sundan ng tao. Kaya nga sila mapagmasid. Kapag nakikita nila hindi naghuhugas ng kamay, sinasaway nila. Dahil po, sila po ay tumitingin sa anyo, hindi sa tunay na kahalagahan kung bakit ang tao, alam ng pagod na pagod na nga, paghuhugasin pa ng kamay. Di anong mangyayari? Mas malalamigan ang ating mga ugat dahil po sa isang pagkakamali, papunta naman po yan sa sakit. Ngayon, kapag may sakit na naman, dahil hindi natin alam na kinakailangan pala natin magsisi, ang mangyayari niyan, doktor na naman ang takbo natin. Kaya naman pala yan magbabad lang ng pinakuluang tubig na may asin. Di ba ga? Ano pa sabi dito?
At kung nagsisipanggaling sila sa pamilihan, kung hindi muna manghugas, ay hindi sila nagsisikain. At may iba pang maraming bagay na kanilang minana upang ganapin gaya ng mga paghuhugas ng mga inuman at ng mga saro at ng mga ininumang tanso. Hindi ba ginagawa natin yan? Yung pinagkainan, kinakailangan idaan sa tubig para hugasan. Hindi pa makontento sa tubig lang, sinasabon pa natin. Kaya ang tao, dahil lumago yung karunungan, nag-imbento naman sila ng dishwashing liquid, dishwashing paste. Dati noong sabon lang ang ginagamit. Kaya kung ito po, mula yan sa lahat sa saling sabi ng matatanda. Yung paglilinis ng mga kagamitan na ginagamit natin na inuman, saro, na iba-iba mula sa tanso o kaya babasagin. Ngayon, anong nangyari? At siya ay tinanong ng mga Pariseo at ng mga eskriba, bakit ang iyong mga alagad ay hindi nagsisilakad ng ayon sa saling sabi ng matatanda, kundi nagsisikain sila ng kanilang tinapay ng mga kamay na karumaldumal? Ngayon, hindi na nakatiis yung mga eskribas at Pariseo. Nagtanong na winang-unuan ngayon ng ating dakilang Panginoon. Bakit ang iyong mga alagad ay hindi nagsisilakad? Bakit hindi sinusunod yung salit-saling sabi ng mga matatanda? Ang tanong, bakit kinukonsinti ng ating dakilang Panginoon na ang kanyang mga alagad kumakain ng tinapay na hindi naghuhugas ng mga kamay? Sa tingin po ng mga Pariseo, yun ay karumal-dumal. Pero sa ating dakilang Panginoon, bakit niya pinapayagan? Dahil alam ng ating dakilang Panginoon, kayang labanan ng ating katawan ang pumapasok dyan na bakterya. Saka kung mapahamak man, hindi po nakakahawa. Dahil ang pinapahalagan kasi ng mga Pariseo, yung pumapasok. Pero ang ating dakilang Panginoon, ang aral niya, ang pinapahalagan niya, yung lumalabas sa bibig. Yun po sa puso nanggagaling ang pandaraya, ang kasakiman, ang panlilibak, pagtutuya, paninirang puri, paghusga o paghukom sa kapwa, lahat ng yan mula sa ating puso, papunta po yan sa kapahamakan. Resulta po yan ng ating gawa, yung lumalabas sa bibig.
Hindi ibig sabihin na kung ano yung ginawa natin na hindi umiibig tayo. Ang pagsasalita ay isang gawa. Papunta yan sa kapahamakan. Pero yung pumasok dyan, kung may lason yung kinain, hindi naman mahahawa yung iba kasi siya lang naman ang kumain. Kaya hindi siya mapapahamak. Ngayon, ano ngayon ang ginawa ng ating dakilang Panginoon nung siya ay tanungin ng mga Pariseo at Eskriba? At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mapagpaimbabaw ayon sa nasusulat. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Bakit po? Totoo, sinusunod nila yung salit-saling sabi ng matatanda. Pinapupurihan nila ang Diyos at niluluwalhati nila. Pero malayo ang puso. Bakit? Sanay na sanay silang maghusga sa kapwa. Nakikita palagi na nila yung mga mali ng kapwa. Na hindi lang naghugas ng kamay, isang karumal-dumal na sa kanila. Na kung titingnan natin, tama ba na kahit hindi ka lang naghugas ng kamay, papansinin mo ba? Nagpupuri nga sila sa Diyos, nagluluwalhati sa Diyos. Alam nila yung mga aral, yung mga kautusan, ipinapangaral nila sa tao. Pero yung mga maliliit na bagay na ginagawa ng mga tao na hindi lang naghugas ng kamay, nakita pa nila, napansin pa nila. Kaya yan ang sinabi ng ating dakilang Panginoon. Binalikan niya yung sinabi ng hula ni Isaias. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng mga labi, kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Bakit po? Ang nais ng ating dakilang Panginoon, mahalin natin ang ating kapwa. Pahalagahan ang kapwa. Ipakita natin ang pagturing sa kapwa bilang sarili natin iniibig. Pero ang maghusga o tumingin, magpansin sa kasalanan ng ating kapwa, yan po ay gawain ng mga Pariseo. Dapat hindi po natin yan ginagawa. Sa makatuwid, kung halimbawa, ako may ginagawa na hindi mabuti sa kalooban ng Diyos, huwag niyong papansinin. Kundi ang titingnan niyo, yung resulta din ng inyong mga gawa, dahil Diyos lang po ang may karapatan maghukom o maghusga. Lahat po tayo huhukuman. Kaya po, ako naman ang hahatulan. At kayo, hahatulan din, depende sa inyong mga gawa. Hindi ba ga? Sabi doon sa Aklat ng Buhay, hahatulan tayo depende sa ating mga gawa. Ibig sabihin, wala akong pakialam sa gawa ninyo at wala rin kayong pakialam sa gawa ko. Parang ganun lumalabas.
Sariling gawa ang ibig sabihin. Kaya ngayon, kung tayo po ay halimbawa, napapansin natin yung mga diferensya ng iba, matutulad tayo sa minamana o minana ng ayon sa salit-saling sabi ng matatanda na yun naman ang ipinapatupad ng mga eskriba at mga Pariseo. Pero ang ating dakilang Panginoon, sabi pa niya, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Na ginagawa pa nila yung saling-saling sabi ng matatanda, isinasama nila doon sa aral ng pangangaral ng salita ng Diyos. Na dapat sana, ang susundan lang nila kung ano ang nais ng Diyos na ipahatid sa mga tao, dahil sila ang taga-interpret, taga-paliwanag ng salita ng Diyos, dapat yun lang ang pukusan nila, yung source, galing lahat sa Diyos. Pero kahit yung galing sa salit-saling sabi ng mga matanda, mga pamahiin, isinasama pa sa aral. Tama ba ituro sa mga bata? Yung mga pamahiin ng magulang na bawal ika nga magwalis sa gabi. Bawal magwalis pag may nakaburol. Hindi ba ka? Bawal maligo ng gabi. Dapat pa bang ituro yan? Kung titingnan natin dito, hindi po yan mula sa Diyos. Kaya ngayon, titingnan natin ano ang source o pinanggagalingan ng turo na yan kung dapat pa ba natin ibago sa ating kapwa. Kung ang ating dakilang Panginoon, hinayaan niya lang yung hindi naghugas ng kamay, ibig sabihin, pwede pala na kumain na hindi maghugas ng kamay. Hindi hinatulan yun ng ating dakilang Panginoon. Dahil tumitingin ang ating dakilang Panginoon sa tunay na kalagayan ng tao na kaya niyang mabuhay na may kasama siyang bad bacteria o good bacteria, kayang mabuhay ng tao. Maliban na lang kung susubo ka siguro ng lason, siguro pwede ikapahamak yan. Eh, hindi lang naman naghugas. Maliban siguro kung halimbawa galing ka sa bukid, nag-spray ka, kumain ka ng tinapay, pero matutuyo din naman yan. Dahil alam naman natin na hindi tayo ipapahamak ng Diyos. Ano ba sabi nito? Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Kaya po ang nangyari, may basic na aral ang Diyos. Ang ginawa, binaliwala nila yun, ninisregard, pinalitan nila ng mga bagong aral na mula na sa mga salit-saling sabi ng matatanda. Kaya kung titingnan natin, hindi na mula sa Diyos ang mga tinuturo.
At sinabi niya sa kanila, totoong itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos upang maganap ninyo ang inyong mga salit-saling sabi. Sapagkat sinabi ni Moses, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama o sa ina ay mamamatay siyang walang pagsala. So, sabi dito na mula kay Moises, igalang mo ang iyong ama at ina. Ito po ang unang utos sa mga tao na may kasamang pangako. Sabi, ibigin mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may pangako. Upang mabuhay ka ng malao sa lupa, upang mabuhay kang mabuti sa lupa. Ibig sabihin, ang pagrespeto pala sa magulang, hindi lang yung paggalang na sinasabing po at opo, kundi pagpapahalaga sinasabi ng magulang, ang reward po pala niyan, mahabang buhay at mabuting buhay. Ngayon, kapag hindi nagrespeto sa magulang, o nagpahalaga sa sinasabi ng magulang, sabi dito, ang manungayaw sa ama o sa ina ay mamatay siyang walang pagsala. Yun ang utos ng Diyos. Kinakailangan patayin ang walang respeto sa magulang. Sapagkat kasama yun sa 10 utos na kinakailangan ng mga bata na irespeto ang mga magulang. Pero anong ginagawa? Hinahayaan na, kinukonsinti. Hindi ba marami ng mga batas ngayon? Pinapayagan ng Diyos na paluin ng magulang ang bata. Pero anong ginawa? Bawal ng saktan ang mga bata. Ibinibilanggo na yung magulang. Tingnan mo nga naman ang pagkakagawa ng mga batas. Salit-saling sabi ng matatanda din ang ipinapatupad sa atin. Pero yung aral mula sa Diyos na dapat sana ang tao mabuhay, lumaki sa palo. Dapat po hindi kukonsinti ng magulang kapag ang bata ay gumagawa ng kamalian at hindi na nagre-respeto sa magulang o sumusunod sa sinasabi ng magulang, kinakailangan po. Yun ay mabigat sa harapan ng Diyos na sasabihin, mamatay siyang walang pagsala. Dapat dahil hindi po yan nakalulugod sa Diyos. Ngayon, ano ang sabi dito? Dapat po sinasabi ninyo, kung sabihin ng isang tao sa kanyang ama o kanyang ina, yaw mangyari, pakinabangin mo sa akin ay kurban sa makatuwid bagay hain ko sa Diyos.
Lahat ng pakinabangin, halimbawa sabihin ng anak, lahat ng pakinabangin mo sa akin, ibibigay ko na sa Diyos. Tama ba yun? Na sasabihin ng anak sa kanyang magulang? Hindi po. Kundi dapat magkaroon ang anak ng utang na loob sa magulang dahil sa pagpapalaki na kahit mula pa ng bata ayaw madapuan ng lamok, hindi hinahayaang magutom, na umiyak lamang ng konti, agad niyang niyayapos at pinapadede, pinapahalagahan na buhay. Tumaas lang ng konti ang temperatura, agad niyang nilulunasan. Hindi po yan mapapansin ng mga anak. Pero nang lumaki na dahil sa impluwensya, ang nangyayari po niyan, palaban na yung anak sa kanilang mga magulang at palasagot na. Kaya po, kung titingnan natin dito, yan ay mula lahat sa saling-saling sabi ng matatanda. Mula sa kasamaan na hindi na nagre-respeto. Dahil kung sa Diyos, ang manungayaw lang sa ama at ina, kinakailangan patayin. Dahil karumal-dumal sa Diyos ang bata o anak na walang respeto sa magulang. Hindi po yan nakalulugod sa Diyos. Ano pa sabi nito? Hindi na ninyo siya pinabayaang gumawa ng anuman na ukol sa kanyang ama o sa kanyang ina, na niniwawalang kabuluhan ang salita ng Diyos na inyong salit-saling sabi na inyong itinuturo at nagsigawa kayo ng ibang maraming bagay na kawangis nito. Kaya po, napakabigat ng kasalanan ng mga eskriba at mga Pariseo. Dahil po, nililinlang nila ang tao na sa halip ituro yung mga kautusan ng Diyos para ihatid sa mga tao, mapakinggan ng mga tao, gumagawa sila ng sarili nilang mga kautusan. Na iyon ang itinuturo sa mga tao, na nililinlang ang mga tao. Kaya po, dapat po, hahanapin natin kapag tayo po ay nakakarinig ng aral o salita ng Diyos. Uuriin natin kung yung source ba niyan mula sa kasulatan, yan po ay salita ng Diyos. Kung iyan ba ay imbento lamang o likha, opinion lang ng isang tao, hindi po yan salita ng Diyos. Marahil yan mula sa ideya lamang o salit-saling sabi ng matatanda. Kaya po, ang tunay na aral na mula sa Diyos, nababasa, nakikita, at naririnig natin na ipinangangaral sa mga palatuntikan. Pero saling sabi ng matatanda, wala sa kasulatan. Yan ay likha upang sa ganon, linlangin ang mga aral na hindi mula sa banal na kasulatan, hindi mula sa Diyos, kundi galing lamang sa mga haka ng masasamang puso at saling sabi, salit-saling sabi ng matatanda.
Siguro hanggang dyan na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman po ang ating mga karaingan, kahilingan sa Diyos, idulog po natin sa Kanya. At hingin natin na gabayan tayo, patnubayan at subaybayan sa lahat ng oras ng ating buhay. At ipagkaloob sa atin ang kagalingan ng ating lahat na karamdaman. Salamat at isang magandang hapon sa ating lahat.